Significant attention yung group of petitioners calling for the suspension uh, ng Duterte Youth Party List because they have uh, enough legal basis daw po based on the Omnibus Election Code na considered stray votes daw yung uh, boto na nakuha ng Duterte Youth because sila ay unregistered. Um, pwede na po bang i-discuss to, sir, at anong gagawin ng COMELEC with this po?
Bagamat uh, alam at uh, uh, alam natin anong record na may mga nag-file kaninang umaga, pero ito pong desisyon ng, ng National Board at ng buong Commission en banc ay nabuo hindi po kaninang umaga lang. Ito po ay nabuo ng mga nakaraang araw pa. And therefore, we nagdepende ito sa facts, sa record na available sa komisyon at hindi lang po doon sa ano. So, para lang po maging maliwanag na ito po'y resulta hindi po dahil sa mga final kung kaninang umaga lang po. Um, in fact, kung hindi pa po ito available kahapon, paano po kami nakapag-invite kahapon ng, uh, ng ating mga taa-attend ng mga party list ngayon? So, ibig sabihin, kahapon pa lang, alam na po namin kung sino ang uh, kinakailangan umattend ng mga party list organizations at kung sino yung uh, pasensya na mo na hindi muna kayo makaka-attend sapagkat uh, suspended ang inyong proklamasyon.